Hello, good day sa inyo mga idol. Magandang araw. So ito po ay isang lumang CRT type television. So dito sa amin, kahit ganito yung CRT, pwede pang gawa ng paraan. Palitan lamang po yan ng bagong board. Ito yun, oh. Yan. Palitan natin ng bagong board para mabuhay muli at magamit pa ni customer. Para po yung ating television. Yan. Old television natin. So papalitan natin ito ng panibagong board para magamit ulit ni customer. Yan. Tanggalin na natin to. Ito po pala isang universal TV main board kung tawagin. Ito po siya. Yan. So ito yung ating main board, hindi magkapareha yung kanilang
CRT.
CRT socket. Yan, oh. Malaki yung isa, maliit yung isa. So kailangan nating tanggalin at ipagpalit yung kanilang CRT socket. Kalimutan ko ang ground fix. Yan. So pagpalit lang natin yung kanyang CRT socket. So ito yung maliit na CRT socket. Palit natin itong malaki. Teka lang.
So, ito na yung CRT socket natin dito sa isa. Pagpalitin na natin sila mga idol. Yan. Hindi ko makuha. So ito, tanggalin na natin. Dahil sa hindi na ito kailangan. So discharge ko muna yung ano, yung CRT cap dahil sa meron itong lamang voltahe, kaya ganito tayo mag-discharge. Yan. Ilagay natin yung isang screwdriver sa ground, tapos yan, idiin. O, ayan, sisiguraduhin natin na walang lagatik para safe tayo na makapagbunot ng CRT cap. Yan o. So ito na yung board na ating tanggalin. So ito kanina, yung CRT cap niya, ito natin ilagay ulit. Lipat ko lang. Yun o. Yan. Yan siya, oh. Ihihinang na lang natin sa ngayon.
Kunting hinang. Hinang-hinang. Hinang lang. Ito yung mga diskarte dito sa amin sa probinsya mga idol, kapag kunwari hindi na ma-repair yung ano, yung board ng telebisyon, basta CRT type lang, ito yung ginagawa, palit board na lang para magamit ulit ng ating customer. Tapos balik natin tong ground. Okay. <clears throat> So ito na siya guys, ikakabit na natin yung ating board. Universal Television Board for 220, 21 inches to 14 to 21 inches pala yung board na to.
14 to 21.
Gabot. Ihina na lang natin yung degaussing coil dahil sa wala na siyang degaussing socket. Ayan. Hinang-hinang na lang.
Aral, tulad mo isang pro. Sa pagpadikit nitong CRT cap, ito lang yung diskarte. Grasa lang, grasa. Yan o, gagrasahan. Yan, lagyan natin ng grasa. Pampakapit. Yan.
Diba si nagkuan ka naman kapala kag
Okay. Yan. So yan, dahil sa simbolo natin, takpan na. Takpan na at subukan kung gagana. Kung hindi. Okay. Tapos. O, so ito na, susubukan na natin kung gagana siya. O, power on natin. Umilaw na yung pula. Kaya natin mag blue screen.
O, ayan na siya. Bale ito, mayroong itim, ibabaw at ilalim. Ina-adjust lang po ito sa remote. Factory settings ng remote. Pero gumagana na siya. Yan. So, isa na namang unit ang ating na solusyonan. Thank you so much.